Maawa ka, please. Huwag mo.
Para may panlaban ka. Hindi kita masasamahan. Pero madali lang makalabas dito. Doon sa may pinto. May hagdan sa kaliwa. Pagbaba mo doon, dire-diretso ka lang. Ha? Sige na. Ako nang bahala dito. Kailangan ko ituloy pagpapanggap para sa pamilya ko. Pero kailangan ko ng tulong niyo, Totoy.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato! Sa bago nitong oras, 7 p.m. Pagkatapos ng Frontline Pilipinas.